Oh. Hello guys, welcome back sa inyo lahat and welcome back sa aking channel. Welcome back sa isa na naman and sa huling episode nitong World of Warcraft. Teka lang, but wait lang. <laughs> And yes guys, tama ang pagkakarinig nyo. This will be the last episode nitong World of Warcraft na video ko dito sa aking channel. Actually, it's been a while, no, since nung gumawa ako ng video dito. And also, this is my... Ngayon na lang ulit ako nakapag-log in dito sa World of Warcraft. Okay? Yung mga napanood yung video, no, yung mga nakaraang video, is ayun yung backlogs pa. Kung mapapansin nyo, iba pa yung setup dun sa camera na yun, no, sa lugar. Iba pa yung setup kasi matagal na yon. Eh, mga backlogs kasi yon. Kasi dati, kada magda-dungeon, nire-record ko and nag-upload lang ako ng once a week. So, huling laro ko ata is February or bandang March. Tapos, ngayon lang na ano, na naubos. Actually, nagkamali nga ako kasi dapat last week, no, last week napansin ko, wala pala akong upload. Okay? So yung video ko ng Forge of Souls, no nag-dungeon kami sa Forge of Souls, or sa ano pala, sa Pit of Saron, sorry, sa POS or yung Pit of Saron is, ayun na pala yung last video ko. Okay, akala ko meron pa akong isang video this week, no, nung Monday. Pero apparently wala na. Not this week, but last week. Okay. Pero wala. Okay, wala akong na-upload and so yeah. So sayang kasi meron akong nakaplano na gagawin tuwing Monday. Pero anyway, so ito na yung last episode. Ito na yung finale. So marami tayong check dito. Yung gear score ko is 4,892. Yes, hindi nyo pala makita. Oops, sorry. Teka lang ha. Ilipat natin to. Saan ba to pwede ilipat? Dito banda. Yan. So, unfortunately, hindi ako umabot ng 5K. But I tried my best na mag-farm. Kung mapapansin nyo, yan, meron na ako nitong rep farm kung tawagin dito sa ICC or sa Ice Crown Citadel. Rep farm siya, reputation farm na pagka tumaas yung reputation mo is pwede kang makabili at nakalimutan ko na, pero yung quest is ito yung reward, I think. Okay. Yung mga gamit ko is purple na rin naman. Nakompleto ko na yung tier 9, I believe. Tier 9 na gamit, no, na makukuha mo sa Emblem of Triumph. Teka lang, paano ba yon? O? Definitely not O. Tignan nyo. Hindi na sila nag-oo na. I mean, ako hindi na ako naglalaro. Huling laro ko is February or March. Pero si Ricky, itong senpai, is naglalaro pa rin siya. Okay, naglalaro-laro pa rin siya. Pero ako talaga is hindi na. And also, ito si Paul, Chiririt, tas si Jeloid is si Jelo, tsaka si Jabolito. Si Jelo yan.
Teka lang, paano ba yun? K? Ito currency. Ayan, kung makikita nyo, meron akong Emblem of Triumph na 347, Emblem of Frost na 80. Hindi ko na tinuloy. Tapos, nakumpleto ko yung ano actually. Paano nga ulit yun? Ay, eto. Nakumpleto ko yung lahat ng dungeon, nabuksan ko na yan. Okay, nakapasok na ako sa anong sunod sa Pit of Saron? Halls of Reflection. Natapos ko na yung Halls of Reflection. Hindi ko pa na-try mag-raid, unfortunately, yung Trial of Champion ata yun. Kung tawagin, tama ba? Trial of Champion. Hindi ba siya raid? I mean, hindi ba siya ano? Paano ulit yun? Aba, <laughs> I forgot, man. U? I? I. Trial of Champion. Ay, hindi. Trial of Champion. Basta may raid ata na Trial of something. Banda dito sa Argent Tournament Grounds. May raid dyan. Hindi pa rin ako nakapag-raid ng anong tawag dito, yung Lich King. Hindi ko pa na-try mag-raid. Maraming dahilan kung bakit hindi na ako nakapaglaro nito. Unang-una yung nagkatamaran kasi noon eh halos ako na lang yung naglalaro. Yung dalawa kasi <clears throat> ay hindi, actually ako yung unang hindi nakapaglaro kasi maraming ginagawa. 'Di ba? Medyo nag-focus kasi ako sa work and marami akong ginawa talaga. Kaya hindi na ako nakapaglaro. Ang nakapaglaro, naglalaro na lang noon dati is si Ricky, yung Senpai, and si Jello, yung Jeloid. No, sila na lang yung naglalaro tapos hindi na ako nakapaglaro. Yeah. And I guess that is, ito nga pala, itong Orca Hunter's Harpoon is ito is nakuha ko sa Halls of Reflection. No, unang enter doon, ito yung nakuha ko. Same dito sa bow ko or sa crossbow, Fell Glacier Bolter. Nakuha ko to sa Pit of Saron, if di ako nagkamali. Tapos ito is nakuha ko sa Halls of Reflection. Ayan. Meron pa akong ibang mga item dito na kumbaga it could be better. Diba? Ayan. Katulad ni neto ata, ito, pwede ata mas maganda pa yan. Pero yeah, that is it for the video dito sa World of Warcraft. Ginawan ko lang siya ng finale kasi wala akong last video. Ang last video ko is yung sa Pit of Saron. Ang awkward naman pagka doon ko natatapusin, hindi na ako mag-upload ulit, di ba? Parang walang closure. Ang pangit ng ganon. So yeah, nandito tayo ngayon sa ICC. Dito ko pala to iniwan. I forgot. Ayan. So maglalaro pa ba ako ng WoW? Probably hindi na. Kasi unang-una, wala na akong kalaro nito. Yes, si Ricky naglalaro pa paminsan. Actually, naglalaro talaga siya pala araw-araw. Pero Meron na akong ibang commitment, meron na ibang priority when it comes sa gaming, yung mga sobrang mag-grind na game, no? And that is Ragnarok. Okay, mahirap maglaro ng dalawang game, mahirap mag-commit, no, na maglaro ng dalawang game tapos yung game is sobrang grindy. Okay, mahirap kasi minsan lang ako makapag-grind sa Vision Raw, o paano pa makakapag-grind sa World of Warcraft. Diba? Minsan lang alam makapag-grind sa Ragnarok, sasamahan mo pa ng World of Warcraft. So unfortunately, I have to cut, no, yung isa sa kanilang dalawa, and that is World of Warcraft. Okay, hindi ko to ititigil dahil wala akong viewers. Kasi nag-enjoy talaga ako, nag-enjoy talaga ako nung mga time na naglalaro ako dito sa World of Warcraft. Unfortunately lang talaga eh, hindi ko na kayang mag-grind dito kasi sobrang grind din ito, no? And mahirap mag-move on dito pag hindi ka committed, 'di ba? Sa Ragnarok kasi pwede kang, kumbaga hawak mo yung oras mo. Dito kasi meron ditong ano eh, parang specific time sa pagre-raid. Minsan walang online na players, mahirap maghanap. Kahit nga yung rep farm eh. Yung rep farm, yung reputation farm dito sa ring na to is minsan nahirapan ako maghanap niyan, or kaming dalawa ni Ricky nahihirapan kami maghanap kasi yung iba choosy, minsan wala masyadong online, 'di ba? Kaya ayun, kung lagi naman ako anong tawag doon, paano ba 'yon? Kung lagi naman ako dito mag-RDF or yung random dungeon finder, eh sa totoo lang nakakaumay yon. Okay, nakaka-boring. So kaya nag-decide ako na ito na lang yung tapusin, tapos ipagpapatuloy ko yung Vision Raw. Okay, so anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, hindi na ako maggagawa na to, no? Nag-enjoy ako dito, 'di ba? It's been a wild, wild run, no? It's been an honor to be a part of World of Warcraft. Maging part ng community ng World of Warcraft. Mapa-private server man yan, WoW Classic, WoW Retail, 'di ba? At least natuto ako, eh, nalaman ko yung mga mechanics, no? So pagka nakakakita ako na naglalaro ng WoW, hindi na ako ma-OP, okay? And yeah, so I guess that is it for the video. Real quick lang na may mini announcement na gusto ko lang sabihin na tatapusin ko na talaga yung may horde o may horde. O nakita ako ng horde. Matakay na ako niyan. <laughs> Gusto ko lang sabihin, mag-log out na ako bago pa maano yan. Full cam. Log out pak. Log out. Uy. Uy. Actually, liitan natin yan kasi nauumay ako sa sarili kong mukha eh. Teka lang ha. <clears throat> Excuse me po, excuse me.
Oh, gago mo, mali. Sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. I am so sorry. Uy, bakit ano nangyari? Hayaan nyo na. Hayaan nyo na. Yan, ganyan na lang. <laughs> Ganyan na lang. So, yeah, that is it for the video. Naggumawa lang ako talaga ng update kasi nga, sa totoo lang, ang pangit talaga kung tatapusin ko yung video ng ganun-ganun na lang. Kumbaga walang closure. Ang pangit pag walang closure. 'Di ba? Hindi nakakatuwa yung ganun. Walang may gusto nun. Okay, so I hope kahit papano guys, ano ba, center to screen? Ayun. I hope kahit papano guys, yung mga nanonood dyan ng World of Warcraft, nanonood dyan ng videos ko about World of Warcraft, kahit papano nag-enjoy kayo, kahit hindi ako marunong maglaro nun. Kumbaga, nandun yung, nagsimula sa walang alam, tas natuto, di ba? Hindi ba ako naging professional dyan, hindi naman ako gumaling, di ba? Pero I hope nagustuhan niyo yung gameplay, and I hope kahit papano natuwa kayo dun sa video ko sa World of Warcraft. Okay, so tama na, medyo nagiging madrama na, nagiging <laughs> malungkot na. Hindi naman yun yung point ng video na to. So, yeah, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood and sa mga tumatangkilik dyan ng video ko sa World of Warcraft. Thank you so much sa inyo lahat guys. It's crazy. It's so crazy kasi hindi ko inakala na darating ako sa point na magtatapos ako ng series. Kasi yung ganong klase ng game, oh my God, it can go on up to 100 videos. Okay, even more, even more. Kasi marami kang pwedeng gawin talaga sa World of Warcraft. Unfortunately talaga for me, hindi ko na kayang ituloy pa. Okay, so maraming maraming salamat sa panonood guys ng mga videos ko sa World of Warcraft. Maraming maraming salamat sa panonood dito sa video na to. And tatapusin ko na. So yeah, I hope, no, yung iba sa inyo, na nanonood sa mga videos ko ng World of Warcraft, patuloy kayong manood sa channel ko kasi more games. Isa lang ibig sabihin niyan, may nawala, may darating. Okay? May darating na bagong mga games. And take note, mga games. Okay? So, abangan niyo yung announcement ko about dyan. <laughs> Na-delay ako ng isang linggo kasi hindi ko talaga napansin. Yeah, anyway, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Again, for the last time ng video ng World of Warcraft. Kung nagustuhan niyo yung video na to, like this video. And kung hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo kasi marami pang games coming up very, very soon. Once again guys, my name is CJ and I will see you all in my next video as usual. No, as always, I will see you all in my next video. Thank you so much guys for watching.